Alright, good morning mga master. Nandito na naman tayo ngayon sa ating channel. At as usual, meron naman tayong ride. And dito lang tayo sa Sierra. Papasyal lang tayo. Malapit na tayo sa Shell Pugon. I-meet natin yung mga kaibigan natin dito. Hintayin natin sila. Or baka nandiyan na sila. Para sabay-sabay na umakyat.
So, nandito po tayo ngayon mga master sa kung tawagin nila ay Devil's Corner dito sa Sierra Madre. And ito yung isa sa mga part ng Sierra Madre na maraming didisgrasya dahil sa yung kalsada niya eh, hindi, kung baguhan ka dito, yung pagkakurbada niya palusong simula dun sa taas, dyan sa tinuturo natin. Mula dyan sa taas hanggang dito sa baba. Yan, delikado yung kurbada niya. Dahil palusong siya tapos halos pa letter U na yung kurbada. And today is typical Sunday. At kung napapansin nyo, kahit Sunday ngayon, wala masyadong mga riders. Dapat pag ganitong oras, halos puno na ng mga riders yan dito eh. Kaya lang ngayon, kakaiba ngayon kasi halos wala na talaga. Mangilan-ngilan na lang. Dati, pag ganitong oras, yung mga riders dyan, halos nagkakarera na sila pababa eh. Mag-aabang tayo dito ng mga Mangyayari kung ano man ang mangyayari ngayong. Okay, so itong kinatatayuan natin na to, isa to sa pinakadelikadong part dito sa Sierra Madre. Dahil nga hindi friendly yung kurbada rito. Tsaka itong part dito sa may area na to, yung shoulder ng kalsada niya, puro buhangin. Kaya pag may nag-overshoot dyan tapos nakakapagpreno, ayun, ang tendency, dumudulas. So kadalasan yung mga galing dun sa baba, yun yung mga nag-overshoot dito sa kinatatayuan natin. Marami nang overshoot dito. Hindi na mabilang. Nakakagulat. Nakakapanibago kasi kung dati, pagdating ng mga alas 6 o alas 7 ng umaga, puno na ng mga riders dito. Ngayon, bilang mo na lang yung dumadaan. Grupo ng mga big bike. Ngayon lang sila dumating. Chill ride lang sila. Parang takbong almusal lang mga master. Okay, so far, wala, tahimik. Tahimik na ngayon ang Sierra.
Okay. Dito muna tayo sa Big C. So, Sunday po ngayon, mag-aalas 8 na ng umaga. Usually kasi pag ganitong oras, puno na ng rider sa MARILAQUE o Sierra Madre. Pero kung mapapansin nyo, mangilan-ngilan lang yung nakakasalubong natin ngayon. O konti lang, ang laki na ng pinagbago ng Sierra Madre. O, dito tayo ngayon magtambay sa Big C.
Naku po, may nag-overshoot na naman. Ito po, nag-overshoot. Okay lang. Dito boss, merong mga, may first aid kit kami dyan sa may ano, sa may kubo.
Meron doon.
Oh, may mga nagpa-first aid doon. Oo. Doon sa may ano, may medic din doon sa baba. Oo. Pero, teka, tawagin ko lang din yung ano dito. Oh sir, tabi nyo. Kasi itong area na to, ano eh, prone sa overshoot eh. Saan siya galing? Papunta rito? Ah, pababa na. Marami dyan nag-ano talaga. Teka lang. Oo, dyan sa may ano, sa may maraming nag-overshoot. Dito namin kinukuha yung ano, first aid kit. Oh, may ano, may edad pa naman. Yan po, ang tutuli ng mga motor dito. Kailangan hindi ka basta-basta tatawid kasi delikado. Sino magkasunod?
Kami.
Ah, kayo.
Pero may distansya ako kaya hindi ko siya nakita. Mas nauna siya ng konti. Nakaliko na siya dito, nandun pa ako sa likod.
Ah, oo. Mas
Hindi ko siya makikita. Kaya pag dito, pagdating ko dito, tsaka ko lang nakita.
magkakasunod lang tayo eh. Nakita ko pa kayo dun eh.
Doon sa
Okay na, makakaano na. Okay, buti naka-gear. Buti may gear si boss. Kasi kung walang gear sa taas, malamang maraming ano, galos. Ito po tayo ngayon sa Big C. At nandito ang mga legendary. <laughs> Ayan.
Tara, master.
Kukuha lang ako. After 3 months, ngayon lang kami ulit nakadaan dito.
Ay, ay, ay. Puta. Delikado.
Salamat ka, wala kang kasalubong.
Ah, buddy. Sino yun? Kilala mo?
Hindi, hindi ba? Nadaanan namin.
Ay, ito si Master pala to eh.
Hindi, ano mo? Slide.
Ah, nag-overshoot.
Gagawin siya, mali kasi niya. Nadaan pala doon eh.
Anong motor niya?
Aerox. One lane, na ganun.
Ay, oh, yung Aerox.
Na ganun.
Oo. Body position. Nakaligtas sa Big C dito, hindi.
Huwag mag-alala, walang camera.
Okay.
Oy! Nalaro ba? Saan umabot? Saan umabot ba?
Kanan talaga problema ng Aerox, no?
Hindi. Body position niya kanina pa.
Oo, ano. Pero sa kaliwa, walang problema.
Tuloy mo yung kapit sa
Maliit yung stud niya, no?
Sino ka na? Ay, nahulog lang siya. Nahulog yan, ano.
Yan.
Napapalitan ang buhay, hindi.
Napapalitan yan, oo. Sana si ano, si Rian.
Talaga.
Rian, game! Tara na, uy!
Dito na ako! Ano na?
<laughs> Sige.
Ah, si ano yung kasama natin?
Merong HPD doon.
Ayun o.
Mga highway patrol po, mga master.
Grabe. Mamaling sa motor.